Smuggle, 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 smuggle.
Disyembre twenty-two, taon twenty twenty-four, tatlong araw na lang, Pasko na. And welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis, ang natatanging programa sa YouTube at Facebook na tumatalakay sa negative impact ng illicit tobacco trade. Ako ang inyong tagapagbalita, Ka Anton Israel, isa lamang sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. At para sa Rated Ekis numero sesenta y nuwebe, narito ang ating mga headlines. Unang kaso ng agri-smuggling gamit ang bisa ng R A twelve zero two two. Isasalang na. Promotional activity ng RELX at BingoPlus, kanselado na. Yan ay ikinansila mismo ng kumpanyang RELX. Aba, isang labing-walo anyos na lalaki. Ha? Kaliligal age pa lang. Dakip habang nag-iimbentaryo. forty master cases ng Dunston cigarettes nasukol ng Parang Municipal Police Station. Para sa ating infographic of the week, na inyo pong masusubaybayan sa facebook dot com slash smuggling, facebook dot com slash smuggling, nakalagay, Naughty and Nice of twenty twenty-four. Naangkop sa Kapaskuhan, para ba yung kantang alam ni Santa Claus kung ikaw ay naughty or nice. Yung mga naughty, nandiyan dyan po yung mga nagtitinda pa rin ng mga illegal na vape items. Yung mga naughty, nandiyan dyan pa din. Yung may mga secret menu, yung mga may mga puslit sa kani-kanilang back store room. Ah, meron po yan, may mga bodega sa likod ng dingding. <laughs> Yan po ang mga naughty. Particular po yung mga bantay, may instruction na po yan sa kani-kanilang mga may-ari kung ano ang gagawin. Hmm, buti na lang Pasko, medyo relax ang atmosphere. Pero pagdating ng Enero, yung mga hindi pa napapasyalan, yung hindi pa nga nadadalaw ni Commissioner Lumagui, aba, tumalima na kayo at iwasan na natin, iwanan na natin ngayong twenty twenty-four ang mga kalakarang baluktot. At para naman dun sa nice, makikita sa larawan may tumanggap ng poster na pinamamahagi ng Procast kasama ang N C U P Bilang paalala sa mga bantay, sa mga shop owners na tumalima sa R A eleven nine hundred to the letter, walang exemption. Walang palakasan, kundi pagsunod lamang sa R A eleven nine hundred para iwas peligro, iwas kapahamakan galing o mula sa B I R o sa O S M V D T I para hindi na po tayo mapasubo at masuot sa alanganin. Para sa The Nicotine, Nicotine Informer, nagsasagawa po ako ng isang eksperimento. Pinakita ko po sa inyo kung gaano karami ang nicotine na nahigop nitong ating power pump. Ngayon susubukan naman po natin yung water bottle system o method para makalikom ng tar. Makikita po sa larawan, ako po ay bumutas ng siyam. Yun po ang kakasya sa isang takip ng six liter na botelya ng mineral water. Ah, binutas po natin yan, equally distributed po. Ah, siyam po ang kasyang sticks ng sigarilyo at yan po ay ilalagay natin sa ibabaw ng botelya at papalamanan ho natin ng isang gauze pad. Eh, dito po ay gauze pad. Susubukan po natin kung gaano po karami ang malilikong nicotine. Kaya lang, siyempre, pag gauze pad, very porous ho siya. O, marami pong butas. Kaya posible na marami rin pong makatakas na tar at hindi na po uh, makita <laughs> doon sa gauze pad yung mantsa ng tar. Gayon pa man na aking pong ipakikita sa inyo sa susunod na video kung ano po ang resulta gamit po ang gauze pad na yan na inyo pong nakikita na aking pong maingat oh, na siniksik doon sa, sa takip ng bote, doon sa puwitan, at yan ay aking ilalagay sa uh, botelya mismo at pabababain natin yung tubig hanggang uh, bumaba po yung usok, uh, galing po dun sa nasusunog na sigarilyo at makita po ninyo yung nalikom na tar para po magkaroon ng awareness kung gaano po kasama talaga ang pagsindi ng sigarilyo. At sa unang hanay ng ating mga balita, unang bilang pa lamang po ito, bagaman kokonti po ang mga operation na sinagawa nating kapulisan, ay siya naman ang sinasamantala ng mga smuggler Uh, kaya sa Zamboanga Sibugay, nagkaroon po ng isang intel operation ganap na alas onse noong Disyembre kinse sa Barangay Dawa-Dawa, Alicia, Zamboanga Sibugay. Base po ito sa natanggap na impormasyon galing po sa isang Coastal Barangay Information Network member, Eka, oh, si alias Gary, oh, smuggler ng sigarilyo. May mga sigarilyong nakaimbak sa kanyang bahay. O kaya pumunta po ang M P S o ang Maritime Group ng Zamboanga Sibugay at doon natuklasan forty master cases na samot-saring sigarilyo ah, ang nakaimbak sa bahay ni Gary. At ano po ang halaga ng total o yung total, suma total ng mga nahuling sigarilyo sa kanya? Aabot po sa one point eight million pesos ang kabuuhang uh, epektos na nakaambak, na nakaimbak sa tahanan ni alias Gary. Kaya sa kalaboso siya magpapasko. Ito, malaki ho ito. Malaki ho ang nalambat ng Naval Forces Eastern Mindanao, N F E M. Noong Disyembre labing walo, kanila pong na-intercept ang isang smuggling operation sa laot. Isang malaking sasakyang pandagat ang naglilipat ng mga smuggled cigarettes papunta doon sa mga mas maliit na sasakyang pandagat. Kaya ito ay naris-, nagresulta ho ng pagkakahuli ng mga perpetrators, ng mga nagsasagawa ng smuggling activities dun sa laot. Ganap na alas otso ng gabi nang may magsumbong. Ah, may nagsumbong at sinasabi mo kami suspicious activity, naglilipat sila ng mga kartong-kartong sigarilyo. Kaya agara naman pong rumisponde ang ating Naval Forces Eastern Mindanao, ganap na alas otso ng gabi, sakay po ng B R P Hermenegildo Yurong, uh, under the operational control of Naval Task Force seventy-one. At kanila nga pong nasukol ang dalawang sasakyang pangdagat, isang M L or Maritime Launch E R F A R and Maritime Boat Kairin. Large haul po ito, big time, sa karagatan o sa laot ng Digos City, Davao del Sur. Halaga, thirty-six million six hundred sixty thousand pesos.
Sa North Cotabato, si Richard, alias lang naman yan. At si Dominic, ah, trenta y kwatro anyos, truck helper. Yung driver si Richard, thirty-seven. Na buy-bust two sila sa Matalam, North Cotabato. Sa isang operasyon ay sinagawa ng C I D G ng North Cotabato P F U, Cotabato Police Provincial Office, Bureau of Customs at Matalam Municipal Police Station. Sila po ay na-buy-bust. Binayaran ho sila ng sixty pieces of five hundred bill da, uh, pesos, no? Tigli limandaan. Pero yung pala, isa lang ang genuine dun sa sixty, yung fifty-nine, budol money. <laughs> Ah, ay kaya itong dalawa ngayon ay nakulong. Oh, nakulong, oh, nakakulong. At nakumpiska sa kanilang posisyon ang may four hundred eighty pesos na samot-saring smuggled cigarettes. Ano yung mga yon? three hundred fifty reams ng Fort Cigarette Menthol, fifty reams ng V X cigarettes. Ngayon ko lang narinig yun. V X at two hundred forty reams ng L G. Oh, parang tunog appliance ah. V X parang tunog kotse. <laughs> Ah, tsaka, tsaka yung kanilang sasakyan na truck, eh siyempre kumpiskado rin. Ah, kaya, yan, no, buy-bust operation. Ah, mag-ingat po kayo. Nako, huwag kayo kayong ah, pabas-, basta-bastang nagdadala ng mga smuggled cigarettes, nag-aalok, nagtatransact ng smuggled cigarettes, baka ang inyo pong katransaksyon ay mismong huhuli sa inyo. Noong Disyembre labing-walo, ganap na alas siyete trenta ng umaga, si Utoy nahuli, caught in the act, nag-iimbentaryo, forty master cases ng sigarilyo at iba pang mga rims ng sigarilyo na kanya pong binibilang-bilang dahil nag-iimbentaryo. Ang buong, ang kabuuang halaga ay umabot po sa one million one hundred twenty thousand. eighteen anyos pa lang tong si Utoy. Oh, nang tanungin po siya ng pulis, meron ka bang dokumentong pakikita sa amin? Yan bang mga kinakamada mo, binibilang-bilang mo ay legal? Eh, wala po siyang maipakita. Kaya yun, sa kalaboso, ang bagsak ni Utoy. Eto na, may masasampulan na. Bisa ng R A twelve oh two two, one two zero two two. Isasalang na po Ah, at ang una pong masasampulan ay yaong smuggler ng mackerel o alumahan, frozen alumahan. Eh, pinapakita po sa larawan. Kasama po ang Agricultural Secretary na si Secretary Laurel at si Commissioner Rubio. Oh, malansa na yung kanilang kamay, pero frozen naman yan. Ah, pinakikita one hundred seventy-eight point five milyong halaga ng frozen alumahan na nasabat dyan po sa Port of Manila, sa M I C T. Ang ginawa po ng ating Pangulo, anong gagawin o ginawa dun sa twenty-one container vans na nasabat noong Setyembre ay pinamigay po parang mga relief doon po sa mga apektado ng bagyo at doon po sa mga nangangailangan. Tama lang naman. Ah, yung mga produktong agrikultural na nakukumpiska na sasabat ng Bureau of Customs ay dapat lamang po na ipamigayan. Ah, lahi mga, mga sigarilyo, ano kayong gagawin? Dapat huwa sa akin at hindi na po nire-recycle. O pwede pong maging pangalawang kaso, yung pong nasabat ng Naval Forces Eastern Mindanao, thirty-six point six million. Qualified na po yan para sa R A one two zero two two. Kaugnay po sa ating urgent bulletin na ipinalabas noong Disyembre labing-walo, Miyerkules ng gabi, tungkol po sa collab ng RELX at Bingo Plus, eh ito po ang naging resulta. Ah, na mismo ang RELX Philippines ang tumugon, tumalima, at uh, kansilado na po ang promotional activity with Bingo Plus. Nais ko pong ipabatid na ipinaalam po sa atin na ang RELX at Bingo Plus ay may permit. Okay? Meron po silang permit galing po sa PAGCOR na maaari po silang magsagawa ng ganitong uri ng promotion sa pamimigay ng mga uh, bingo cards sa pamamagitan ng Bingo Plus. Gayunpaman, pinasasalamatan natin at pinupuri ang RELX uh, dahil po sa pagkakansila. At kahit sila na po mismo ang gumawa ng inisyatiba para hindi po matuloy yung promotional activity nila with Bingo Plus. Kaya sinabi po rito, RELX prioritizes compliance with all regulatory requirements. Meron po silang regulatory requirements pagdating po doon sa uh, PAGCOR. So sinasabi, we believe that regulatory compliance is essential to maintaining the trust of our stakeholders. While we value all our partnerships, we are committed to upholding the highest ethical standards. We apologize for any inconvenience this may have caused. Ganon din po ang inyong lingkod. All's well that ends well. Salamat po. At uh, ngayong magpapasko, eh, tayo po ay Sama-samang humarap tungo po sa isang brighter ah, vaping environment, particular po sa kalakalang vape. At ganun din po sa kalakalan ng tabako, nawa, maibsan na po ang problema sa smuggling pagdating ng taong twenty twenty-five. Merry Christmas po sa inyong lahat.
Smuggle, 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 smuggle.